Hello mga master, magandang araw sa inyong lahat. Nandito naman ako sa aking farm ng aking mga alagang baboy. Ipapakita ko sa inyo mga master ang anak ng aking alagang baboy nga si Durapig ay 15 piraso mga master ng isang linggo lang. Magpapakain tayo ngayon mga master para makita nyo ang aking mga alagang baboy. Tara mga master, samahan nyo ako sa panibago ko ng mga video. Ayan na sila mga master, binigyan ko na sila ng pagkain. Oh, sarap na sarap sila mga master oh. Ang laki na oh. Bale ano pala to mga master, 3 linggo pa lang. Ayan mga master, ang alaga kong baboy. <laughs> Makakabawi tayo ngayon to mga master kasi bale 15 piraso to sila mga master. Ayan. Ayan, dito tayo mga master sa ano, sa kanilang mama pig. Dito mga ang mama pig nila master oh. Ayan. Hi Dura Pig. Saglit ka lang ha. Kaya ka na kumain. Ayan mga master. Oh. Sige, kain pa kayo. Ayan mga master. Medyo malaki-laki itong mga bibinta natin ngayon mga master. Kikita tayo dito. Kasi maraming ano niya, biik. <laughs> Hey. Ang laki-laki ng tiyan na yung isa oh. <laughs> Ayan. Saglit ka lang. Kinukunan ko pa ang mga ano mo, mga biik mo. Ayan. Ayan mga master.
May manok pang nakahalo. Pang litson. <laughs> Oh, ayan ang kulungan nila mga master, oh. Yan. Yung kainan nila sa dalawa, tatlo. Ayan, mga master. <laughs> Oh, sinira ko yung isa, ano, pintuan para hindi sila doon makapasok. Saka dito, isa lang ang open. Yan. Ito lang open mga master. Maliliit pa naman sila. Kasyang-kasya sila dyan. Ayan. <laughs> Maya ko nadagdagan. Kumain lang kayo dyan. <laughs> Ay. Ay. <laughs> Oh, sige na mga master. Hanggang dito na lang ang upload ng video ko. Paki-subscribe naman mga master at paki-like kung kayo mahilig sa mga pag-aalaga ng mga baboy. Oh, sige na mga master, hanggang sa susunod. Bye bye.